Pulot ko guys. Ayan, pakita ko sa inyo guys. Oh. Pang baby, oh. <laughs> Oh. Pang baby guys. <laughs> Ilalagay natin to sa balikbayan box guys. Parapol natin. Oh, ayan guys. Oh. Ayan na pulot natin, oh. Ang ganda, oh. Hello guys! Welcome sa panibagong vlog. Araw na naman ng Sabado guys, kung saan mamumulot na naman tayo sa Friday Market Haraj. Ano kaya ang ating mapupulot? Yan ang abangan nyo sa vlog kong ito. Tara, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag sanang kalimutan mag-like, mag-subscribe at isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Tara guys! Ayan guys, kakababa lang natin galing dyan sa bus. Ayan yung sinakyan ko, yung nasa likuran ko. So nandito na tayo sa Friday Market. Kunting lakad na lang, tara. Ayan guys, nandito na tayo sa Friday Market Haraj. Papasok na tayo guys. Ang daming tao ngayon guys, grabe. So ayan yung Friday Market Haraj guys. Papakita ko sa inyo. Papasok na tayo. Ayan guys, oh. Guys, nandito na tayo sa loob ng Friday Market Haraj. Kaso wala pa yung mga katropa natin. Mga tropang puluters. So ngayon, ikot muna tayo. Tara, samahan nyo ako. seven o'clock pa kasi ng gabi guys. So mamaya pa ang tapon, mamaya pa ang start ng pulot, mga alas nuwebe pa. So ngayon, libot-libot muna tayo. Okay guys, so ang daming tao. Oh. Nandito na tayo sa Friday Market kung saan kasama natin ang katropang, oh, tropang Marvin Vlog.
Hello po! Hello! Ayan. Pasaport lang po, Mister Marvin Vlog.
Ah, pagwapo pa, ginawa pang salamin, oh.
Ganda ng iyong salamin ah. Ang gulo ng buhok ko ah.
Uy, siya! Ayan ang mga katropang puluters dito sa Kuwait. Ano po? Ayan guys, ayan oh. Oh, mga vlogger oh. Oh, ayan, nagagawan sila sa pulot, tignan mo. Ayan, nagagawan sa pulot yung dalawa oh. Oh, ayan guys, oh.
Mga hijab pala ito lahat.
Oh.
Ay, mga katropa, ang dami, oh.
Oh, ayan guys. Oh. Asipag, asisipag na mamulot ang mga to.
Ay!
Oh. Ayan, nagawan, nagawan, nagawan sa pamumulot. Ayan, pinagtatapon guys. Oh, ayan, yan, oh, ayan, oh. Oh, ayan, kunin natin guys. Oh, oh, oh. Ayan guys, oh, oh, oh. Oh, ayan, oh.
Tingnan mo, tingnan mo.
Ang diskarte kasi dito sa pamumulot dito guys, kailangan pabilisan. Napulot ko guys, ayan, pakita ko sa inyo guys. Oh. Pang baby, oh. <laughs> Oh. Pang baby guys. <laughs> Ilalagay natin to sa balikbayan box guys, parapol natin. Oh, ayan guys, oh. Ayan napulot natin, oh, ang ganda oh. Oh, ayan guys, oh. Oh, ayan ang ating napulot, oh. Hmm. Ayan yung napulot natin guys. Ayan naman si Mons, kakarating lang ni Mons. Oh. Oh, si Mons.
Hello, hello di. Ayan. Ah, uh, pasupport na lang po, Monthly T V.
Ayan guys, mga katropang puluters. Ayan guys, libre daw mga sapatos, tignan natin. Ayan mga sapatos guys, oh. Tignan lang natin guys kung okay pa ba. Kaso walang mga pares. Sayang guys. Walang pares guys. Napakasayang. Ito, ito oh. Ito okay to oh. Hanapin natin yung pares nito. Ito oh, libre na daw. Kaso walang pares yung iba. <laughs> Ang ganda, walang pares. Ito oh.
Oo nga no. Dami sapatos.
Walang pares. Walang pares nga.
Ito, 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 ito. Ayan oh.
Oh yan, kunin mo na yan.
Ayan oh. Hindi, ito man.
Oh, ayan guys. Yung iba guys, walang pares guys, sayang.
Ano ba?
Walang pares nga eh, oh. Sayang, ang gaganda pa sana guys. Lipat tayo.
Ganda sana to. Oh.
Ayan guys, nakapulot tayo ng ano, electrical tape oh. Oh. <laughs> Electrical tape napulot ko guys. Napulot nila kabayan, oh, ang dami.
Oh, vlogger ka no?
Oh, vlogger, vlogger po.
Ano, ano?
Jay Vlogger Lim.
Ako rin, kulit.
Pwede ko ba kayo pakita?
Oo naman.
Oh, ayan guys, taga saan kayo ate?
Cagayan de Oro.
Uy, Bisaya day ka.
Oh, Bisaya.
Taga Iligan ko.
Ay, Iligan.
Oh.
Cagayan de Oro ako.
Ayan guys, mga sila ate.
Saglit lang ah.
Opo, ayan. Taga Cagayan de Oro po sila. Ayan ang kanilang mga napulot guys, ang dami oh. Sipag lang talaga dito, punan, sipag lang mamulot.
Dali lang.
Ayan. Ayan sila ate. Guys, oh, ang daming tinapon nila ng sapatos, mga sandal. Ayan, sana magka-pares naman. Uy, ito, pengin ng pares nito. Sayang, wala na naman pares to. <laughs> Yan ang mahirap, walang pares, sayang. Ito ang ganda sana guys, oh. Uy, ito kailangan ko to.
Yan pares niya kuya. Makikita mo rin yung pares niya. Baka nadadaganan lang.
Ayan mga kaludi, wala wala, wala nang tayo nakitang pares nito, oh, sayang oh. Ang ganda pa naman sana. Oh. Sayang to. <laughs> Ayan, yan din hanap mo. <laughs> Walang mga pares eh.
Baka mamaya yung pares na ito sa kabila eh.
Oo, oh, minsan ganun, ganun nangyari. Napunta sa malayo yung pares.
Baka yung nabitbit na nila.
Mm. Sayang guys, oh. Oh, ganyan, ganito dito sa bansang Kuwait. Tinatapon lang nila yung mga dam- mga sapatos na hindi mabenta. Hi po.
Ata kuya yung hanap mo pares niyan eh.
Wala ano. Wala din, oh.
Sayang.
Sayang nga eh. Ito ate, oh, ang ganda oh. Wala pa ng pares oh.
Maganda, mukhang bago pa.
Oh, ayun sa kabayan oh. Hello.
Hello.
Ano pangalan po?
Tati.
Taga saan?
Taga Morong.
Ayan, shout out. Jay Vlogger Lim po.
Morong.
Ayan guys, may nakilala tayong uh, isang vlogger dito.
Shoutout dyan sa, ano, sa channel ni Kuya. Ano channel mo Kuya?
Jay Vlogger Lim.
Oh, Jay Vlogger.
Yan sa'yo.
Subscribe niyo na rin siya sa YouTube niya.
Yan sa'yo, yan sa'yo, sabihin mo.
Ah, uh, pa-subscribe and follow na rin Master Rai. Bago lang po tayo dito sa Kuwait.
Master Rai. Ayan. Isang vlogger din dito sa Kuwait guys, namumulot. So guys, oh, punda guys, oh, ang ganda oh. Oh, punda yan, punda. Punda yan siya guys. Oh, ang ganda. Pulutin natin. Laba lang yan, laba oh. Oh, laban lang. Ayan guys, napulot ko guys oh. Pambibi siya guys. Oh, ayos pa guys. Ayan, pinipili ko kasi guys yung uh, pinupulot natin. Dahil ito ang ating paparapol para naman sa mga makatanggap ng ating raffle ay magaganda yung mga napulot natin at matatanggap nila. Ayan guys, ang ganda oh, pajama oh. Pambaby. Halos ngayon mga tinatapon nilang mga damit pambata guys. Oh. Oh, ayan. Oh, ang ganda oh. Ah. Pambaby. Ayan guys, oh, nakahanger pa oh. Oh, nakahanger pa oh. Oh. May hanger pa talaga. Oh. Oh, damit oh. Pambabae. Ayos pa siya guys. Oh, ang kanyang brand. Ayan oh. G X M. Size X L. Sa pagpumulot ano? Bilis oh. <laughs> Bilis. Grabe. Ayan guys, oh, ang ganda na napulot natin oh, pang baby oh. Oh. Short pang baby, short pang baby.
Ayan guys, oh. Oh, ito yung ano, mga napulot natin, oh. Oh, ang gaganda pa, oh. Oh, pakita ko lang sa inyo guys. Oh. Oh, laba-laba lang, laba-laba. Mga pajama. Oh, mga pajama to guys. Oh. Mga napulot natin kanina. Oh, pajama. Halos mga karamihan ngayon guys, tinatapon nila pambata. Oh. Oh. Short. Ang ganda pa, oh. Oh, pajama. Damit pambata. Oh, ayan guys, pajama ulit. Pang baby. Oh, damit. Punda. Oh, punda. Ganda pa ng punda. Oh, short. Ito yung mga napulot natin guys. Oh, damit. Oh, di ba? Ganda, oh. Ayan, pajama. Oh, pang baby. Halos karamihan guys, pang baby. Oh. Oh, di ba? Oh, ang ganda, oh. Oh. Pulot lang 'yan. Oh. Pang sexy naman to. <laughs> Ayan, ang ganda ng pulot natin, pang sexy. Eh, ano pala siya, terno, terno siya. Ito terno, pang ibabaw, pambaba. Ito yung palda. So ayan yung napulot natin guys. Nakita nyo naman yung mga napulot natin. So hanggang dito na lang ang ating video, at kung bago ka pa sa aking YouTube channel, huwag sana kalimutan mag-like, mag-subscribe, at isama mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga bagong videos na i-upload. Bye bye! Ingat! Thank you!